Aktres na si Maritoni Fernandez agad na dumalaw at bumisita sa kanyang unang apo sa anak na si Lexi Fernandez Cordingley. Nitong Biyernes September five ay nanganak na nga ang former actress na si Lexi Fernandez sa kanilang first baby ng kanyang mister na si Charles. Sa pamamagitan ng Instagram ay masayang ibinahagi ni Charles Cordingley sa publiko ang mga larawan ng kanyang mag-ina. Kalakip nito ay ang isang maikling caption kung saan ay nagpasalamat ito sa lahat ng nanalangin upang ligtas na maipanganak ni Lexi ang kanilang unang anak. Aniya sa kanyang caption, "This morning at six forty-eight A M Lexi and my life immeasurably brighter. We have the pleasure of welcoming Charlotte Lottie Cordingley into our lives and introducing her to you all. Both Lexi and Lottie are doing fantastic and getting some well-earned rest. Thank you all for your prayers. They mean the world to us." Caption nito. Samantala, mula naman sa Instagram account ng mommy ni Lexi na si Maritoni Fernandez ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang mga larawan at videos ng kanyang naging pagbisita sa kanyang anak at apo sa ospital. Sa mga larawan at videos ay makikita na tila wala ngang mapaglagyan ang kaligayahan nito nang mamit niya ang kanyang kauna-unahang apo kung saan ay agad niya nga itong hinalikan at binuhat. Kalakip ang mga larawan at videos na ibinahagi nito ay ang maikli at nakakaantig nitong caption na "Lola Era Begins Now." Si Baby Lottie nga ang kauna-unahang apo ni Maritoni Fernandez kaya naman ganun na lamang ang kanyang kasiyahan nang makita at mayakap niya ito.